Hi guys, magandang araw po, magandang gabi, magandang hapon, saan man kayo ng panig ng mundo, welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay po tayo ng ulat regarding po sa mga buto na na-recover ng mga otoridad sa Taal Lake na posibleng mga buto na yon ng mga missing sabungero. Kaso sabi nga ni General Torre, iba dyan ang mga buto ay buto ng hayop. Pero sa video natin, pag-usapan po natin ang opinyon ng isang magaling eksperto sa forensic patholog- pathologist, si Doctor uh, Raquel Fortun, na dismayado sa pamaraan nila ng pag-recover ng mga buto. Ano po ang mga dahilan bakit dismayado siya sa pag-recovery ng mga buto doon sa Taal Lake? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Isa sa pinaka-eksperto in terms of forensic pathology ay si Doctor Raquel Fortun. According sa ulat ay meron na po siyang more than thirty years na experience sa forensic pathology. Isa po siyang doktor. So ano ba ang forensic pathology? Ang trabaho po na sila po ay doktor din, no? Pero ang trabaho nila ay manaliksik kung anong mga cause of death ng isang tao, mga buto or D N A testing sa mga krimen, no? So siya ay may malawak na experience at nagsabi siya na dismayado siya sa, sa pamaraan ng pag-handle at proseso, no, no, pag, pagkuha ng mga buto doon sa Taal Lake. Ayon sa kanya, unang dahilan, hindi tama ang paghawak sa ebidensya. Ayon kay Doctor Fortun, medyo dismayado ako doon sa unang picture. Bakit? Ang linis ng sako eh, nanggaling sa tuli, uh, tubig. Apparently, nilipat nila sa, sa ibang sako. Doing that scene, alanganin yon. Ibig sabihin, binalik, pinalitan at kinalat ang laman ng sako sa lupa. Ginawa ito sa entablado na maaring magkompromiso sa integridad ng ebidensya. Opo guys, no, sa una, sa unang araw ng kanilang pag-retrieve ng mga buto, pagkuha ng mga buto sa ilalim ng Taal Lake, ay for the sake of transparency, ipinakita ng mga pulis, Philippine Coast Guard, ang mga buto na recover nila from sa sako na luma na sabi nila ay sirang-sira na, tinransfer nila doon sa bagong sako. May punto naman sila kasi mawawasak yun. Pero kaso guys, masisira guys ang integrity ng ebidensya ayon po kay Doctor Raquel Fortun, no? May punto naman siya. Okay? May mga netizen naman nagsasabi na okay, dismayado ka, bakit hindi ka tumulong doon? In the first place po guys, hindi po siya uh, ni-request ng ating pamahalaan na tumulong doon. Alangan naman siya pa magboboluntaryo at saka ang SOCO or uh, SOCO ng mga pulis, sila po yun na mamahala, no? So parang hindi naman maganda na ikaw pa magpresenta ng sarili mo kung hindi ang gobyerno maghingi ng expertise mo na tumulong doon sa pag-retrieve at pag-classify ng mga buto na posibleng mga missing sabongero. Hindi ko hindi pa ta- tayo guys makasasabi na missing sabongero na ang mga buto na recover kasi it will undergone a series of D N A testing at kung ano pa mga test na alam ng mga forensic expert, mga doktor, no? Ikalawang dahilan bakit dismayado si Doctor Raquel Fortun sa pag-retrieve ng mga buto sa, ng mga missing sabongero kuno sa Taal, kulangan sa tamang pamaraan. Pinaalala niya na dapat ay may sistematikong forensic protocol. Ilagay ang laman ng sako sa body bag bago buksan. X-ray unauhin muna bago kumpletong pagsusuri sa labo at may forensic expert na dapat nakaalalay mula sa umpisa. Very clear guys, no, sa nakita ko o hindi nila binalita na wala talagang forensic expert doon or mga doktor sa pag-recover ng mga buto sa Taal Lake, no? So tignan natin kung ano talaga ang mangyayari. Ako hindi din ako, ako forensic expert, ako nagbabalita lang ako, no? So nagbibigay lang tayo ng sarili nating opinion, baka tama or mali tayo. Paki-correct lang po guys kung may forensic expert na nanonood sa ating video. Ikatatlong dahilan, duda, duda sa pagkakakilanlan ng buto. Hindi pa rin malinaw kung ang nakuhang buto ay talaga bang tao o baka hayop lang ayon kay Doctor Fortun. Unang tanong, kung buto ba yan ng human or hindi? Yes, very true. Kasi alam naman natin, no, tambakan talaga dyan, no, ng mga patay na hayop. Gusto natin, ano, may tumatapon or mga salvage victims, hindi natin alam, no? Kasi napakalawak ng Taal Lake at lalim. Ano ba ang mahalaga dito? Chain of custody. Sa forensic investigation, kailangan maitala at maprotektahan ang bawat hakbang kung sino ang humawak ng ebidensya. Kapag hindi ito nasunod, maaari itong magdulot ng legal na issue at hindi tanggapin sa korte. Very true.
Kung gagamitin nila ang na-recover nilang buto at hindi tag- tama ang pag-analyze at ipak at igamitin laban sa mga akusado at questionable po ang resulta ng testing, D N A or ano pang testing, pwede po ito i-disregard ng korte. Kasi ma, ano, eh, ma-question ang credibility ng ebidensya laban po sa mga akusado. Posibilidad ng identifikasyon, kung tama ang proseso, posibleng makilala ang labi gamit ang dental records, D N A, and physical characteristics. Ito ang mahalaga din. Transparency at cre- at kredibilidad. Dahil sa sensitibo ang kasong ito, pagkawala ng sabongero mula twenty twenty-one twenty twenty-two, um, umano'y pagpatay, pagbalot sa sako, kailangan maipakita ng otoridad na maayos at, at tapat ang kanilang proseso. So, anong buod, no? According kay Doctor Fortun, na-transfer at nakalat lamang sa sako, walang forensic protocol, no? Walang nakitang dokumentadong proseso, agapay open sa tamang lugar gamit ang body bag na may forensic expert. Hindi malinaw kung tao ba talaga ang buto, mahigpit ang pangangailangan ng scientific verification. Sa madaling salita, hindi niya tinutulo, tinututulan ang paghanap sa labi. Sa halip, pinapaboran niya gawin ng tamang sistematiko. According sa kay para kay Doctor Fortun, kapag lumabas man sa korte, hindi na maitatakwil sa problema paghawak ng paghawak at kredibilidad. Very, very true guys, no? I'm not defending Doctor Raquel Fortun, but again, we have to remember, they are searching for evidence ng mga missing sabongero, no? Kahit sabihin nila, okay, buto to ng mga missing sabongero, buto ng tao. Isa nga, sinabi niya, ang liliit na mga sako. At saka, walang may na-recover na bungo sa adult male or female, hindi makakasya ang buo, ang loob, ang whole ng mga buto sa sako. According po yun kay Raquel Fortun, medyo questionable talaga. Ano ba, susunugin nila, isinachop at ilalagay sa ibang-ibang sizes ng sako? Yun po ang kanyang tinatanong, no? Ewan ko lang may mga dental records, no, na ang mga biktima ng mga sab-, uh, missing sabongero, meron siguro. So tignan natin, medyo mysterious din itong kaso, no, ng mga nawawalang uh, sabongero. So thank you guys, no. Diyan lang muna tayo. Huwag muna tayo magpapunta sa mga speculation kasi wala pa naman ang D N A testing at iba pa mga forensic test, no, at documentation. So thank you so much sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo, ingat po kayo lagi. Ito naman po ang kaibigan si Jake Pomperada. Paalam guys. Love you all. Bye-bye.